Galing labas, gusto nila magpahangin. Ayan sila.
Aha!
Yeah, hi. Gusto daw nila dito.
Hi guys! Today, nandito kami sa S M habang maglalaro sa Playground!
Sila daw maglalaro. Dito ang napili nilang ano, laruan. Ah, maglalaro daw sila. Baka may bibili ka pa. Pasok na be. Naglaro na yung mga pamangkin ko. Sila.
Hi vlog! Today, nandito tayo sa S M. <laughs> Andito kami sa S M, maglalaro kay Chinchin. Where's Chinchin? Nandiyan pala si Chinchin. Nandito! Chinchin! Mag-hello ka!
Chinchin, mag-hello ka sa video. Hello!
Naglalaro kami.
Hello! Mga vlogger! Hello, mga vlogger!
Sabay kayo.
Kain na kami.
<laughs> O si ate, oh, pawis na pawis.
Ako hindi.
Ikaw, Chin.
Binibilisan ko na lang ako bumili.
Gusto namin ito, oh.
Ano yan?
Ako ay ako. Maghanap lang ako ng sa akin. Sa sarili ko.
<laughs>
Jollibee!
Ikaw, Chen, anong gusto mo kainin?
Hindi pa ako nagugutom.
O, hindi pa daw siya gutom. Ikot muna tayo. Ate, dito na.
Ito pa tayo sa
Hindi pa daw sila gutom. Hi, Chen. Ah, Chen. Ayan.
<laughs>
Si Sugar.
Daldal. Dapat daw dinala namin si Sugar at saka si Goopy. Paghirapan naman kami magdala kasi makukulit. Ayan kasi oh. Pero dito palaruan ng mga baby. Diba ate?
Doggy. Diba bibili ko ng coffee?
Mukhang gusto ko ba maglaro sa playground doon na sa kabila? Kasi nabubuhay ko eh.
Ikaw, Chen. Gusto mo pa maglaro?
Para ma, para antukin na ako.
Nagutom na kami.
Parang gusto ko kumain ng fries.
Ako pa, laro na kami.
Chen, anong ininom mo?
Buko shake.
Yummy?
Kasi,
Ano, ubos na? Ubos na ba? Okay na, be. Tulungan kita.
Diba uminom na kami ng tubig?
Chinay! Chinay! And ate.
ay, dito tatlo! Mukhang kabayo. Kabayo! Mayroon akong kabayo. Kabayo! Kabayo.
Parang pinukuha. No, ang ganda.
Oo, gusto ko maglaro dyan ulit.
Oo.
Next time doon naman kayo maglaro.
Ah, next time.
Pero tapos na kayo maglaro. Ate!
Ang dami may maliit na sapatos, oh. Ano, maliit na sapatos. Tata, pwede ka
Ayun na.
kailangan lang bumili, no? Tumingin.
Sabi mo, ate?
Ito, pipili ka lang kung kahit anong gusto mo. five, ten, twenty, fifty. Or one hundred, or two hundred. Mukhang gusto ko ba?
Laro daw sila dito.
Ang init naman dito.
Eh, lang, ah.
Init naman dito, tata. Init.
Okay na yan. Arte-arte mo.
Mainit nga kaya. Lunggo ka. Siya, siya.
Ito, ino, mag, kakausapin natin si vlog. Kasi para bantayin tayo ng vlog. Pero laruin muna natin.
Hi, guys!
Si Chinchin, yan ang lagi gusto niya, burger. Steak. Si Athena, yan lang. Tapos ito.
May joke.
Dito. Katapos nila kumain, gusto nila bumalik dito. Pero mayroon na nakaupo. Ate,
Ha?
no, maghihintay ka dyan?
No!
Uwi na tayo?
Ayoko pa.
Saan si Jane?
Ito yung toy ko galing sa McDo, ah. Tapos may decoration lang muna ako sa kanya. Maganda kasi yung tsura niya. Kaya, ito. Bagay yata ito sa kanya. Itong, ay, ito. Hmm. At itong dalo, tatlo na lang natitira eh.
Hi guys.
Hi, mga video! Ah, andito na pala kami sa McDo.
Hello, may sulat sa likod niyo.
Kumakain.
Eh, never.
Diba? Andito kami sa McDo kasi kakain kami ni Chinchin sa McDo.
Tapos ang McDo, Jollibee naman, bukas.
Bukas hindi tayo babalik.
Or next time.
Bukas hindi na tayo babalik dito.
Oh, nakatapos natin mag-play. Next time.
Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao. Ciao, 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 ciao.
Ano, chow chow? Yung chow chow mga bebo.
Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao.
Picture, picture tayo. Picture. Picture. Ayos. Smile. On. <laughs> Uy, ayos. Yung cellphone ni Tita Sakta. Nandito siya, dito siya, nandito siya. Oh, ang kulit-kulit na bata na to. Bata, bata, bata. Ano, ano, ano. Ala. Umalis. Basta.
S M Nova.
Next time, bibili, balik tayo. O, saan kayo pupunta ang dalawa?
Yay! Sa S M Nova! Ay, sa Dali!
Ay, Dali! S M no, matuloy na sa atin natin dalawa.
Oo.
Sabay tayo. Sa akin.
Hi, Chin. Dito tingin kayo sa
Oh. Hi.
Hello! Andito kami papunta sa Dali!
Dali.
kami ng...
Dali! Mag-grocery kami.
Dali! Ah, ay, gagawin kami.
Ay.
Ayun na.
Dali.
Baka na card.
Ito water.
Ako, dito. Hindi ka na din. Habang mag-ano, mukhang ito na yung gusto ko.
Nagpipili ako.
Matagal ko na ito pinapabili kay Mami. Masarap yan eh, yogurt na strawberry.
Ay, di ba? Oh, ito yun, di ba? Ang pinagsasabi mo. Ayan na. Yung parang biscuit lang to eh.
Hmm. Ito?
Opo.
Ilang gusto mo?
Ah.
Chinchen!
Ayan. Ito yung gusto namin. Kaya ilalagay namin dito.
Okay.
Mayroon apat ng chocolate, apat din ng strawberry. Apat apple. May isa.
Chin, gusto mo marshmallow?
Dalawa.
Marshmallow.
Tatlo.
Apat yung dalawa. Neto is
I-try natin to. Ang masarap.
masarap talaga yung lahat. Hihi.
Anong kinuha niyo, babe?
Strawberry sa'yo.
Ice cream!
Yan.
Sa akin strawberry.
May melty daw pero parang wala. Parang nasa iba, di ba?
Meron. Oh, nilalag. Dati meron. Ang sarap-sarap kay mami. Kinain ko masarap. Mukhang lasa pa din niya.
Hanap tayo ng iba.
Oh. Sa akin ito.
Kumuha ka na kami ng sesto eh.
Ito. Sa akin. Yogurt ito, yogurt.
Ah. Oo nga.
Gusto mo yogurt? Ay! Is
Ayan din. Dalawa ko.
Siyempre, kanina pa natin yan pinapansin eh. Hindi natin.
Cheese ba to?
Oo.
Ah, okay.
Dalawa kaya. Grabe.
Mukhang gusto ko pa nang kumain ng con ice cream. Mukhang dapat sampu yung... Lalabas tayo.
<laughs> Ano?
Para tayong mga
Tapos na kami mag-grocery sa Dali.
Tapos na kami mag-dali.
Tapos,
Tapos,
ah, kaya pala, andyan na. Wala, andyan.
wow, grabe ang ulan. Maliligo tayo sa ulan. Mamaya, mababasaan ang damit natin. Paglalaroan tayo. Ah, Baro, baro, batang labo, batang labo. Wow.
Solar.
Ah, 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 ah.
Paparating na po tayo sa North Avenue, ang huling istasyon. Paki-double check na lang po natin ang ating mga personal na gamit at gift cards na gagamitin sa paglabas ng istasyon. Maraming salamat po sa
Aga ko.
Ayun oh, ang cute.
Water time. Parang ito yung gusto ko.
Saan? Yan?
Ay, pambili ko ng drawing. Ano niya? Parang ito yung mas maganda.
<gasps> Gusto mo, oh, Chin?
Pamatanda.
Look.
Ah, wow.
Mm.
Ah, pa-joke, joke lang natin to kaya ito.
<laughs> Di ba ang cute?
Hindi na tatapon eh.
Uh, parang, ano na, i-prank natin si ate.
Oh, para mag madaming followers, para bibili sila dito. Dali, ito na bibili natin. Baka mahal ito. Ito ay, ito ang cute ng oras. Wow, cute ito.
Ang cute. Ito din, oh. Ganda.
Tignan mo. Ang cute ng nasa loob.
Sino yan? Di ko alam yan.
Si Berto eh.
Si Burr ba yan?
Apa.
Ang cute.
Ito ko bilhin. Pero kanina. Anong kaya laman? Ah, box. Panglagay ng tissue.
Ano, lagayan to ng tissue, be. So, saan na tayo punta? Doon na tayo sa drawing. Tingin tayo doon sa drawing. Uy, Chin, look, oh. Ang cute.
Ah, ah!
Ah.
Ito din, no?
Di ba ang cute?
Yung ano.
Ay, di love. Look, love.
Wow.
Ring for love. Uy, baby. Or ito.
Ha? Umiilaw pala to. Kinig ko eh. Dito pala sila nagsibili. Ang cute ang lagay ng tissue doon, no?
Ayan.
Yung T V.
Ito?
Apo, yung T V.
Saan?
Diyan lang pala. Sa taas, yung mga teddy bear.
Ah.
Then,
Bibili daw si Chin Chin ng ano, color pencil? Color pencil or paper?
dito yung gusto.
Mm. Tapos, tingnan mo yung price kung kasya sa pera mo, ha? Magkano pera mo? <laughs> one hundred pesos. <laughs>
Dito.
Tingnan mo, one hundred nineteen.
one hundred ninety.
one hundred nineteen.
Wow, grabe naman.
To.
twenty-nine.
Hmm.
O sige, ito na lang.
Yep.
Papel naman.
P C one, P C two, three one eight seven.
Hindi na.
C O S one three one six one.
Oh my God.
Anong ginawa mo ngayong araw na to, Chia?
Punta. Na
Kumain?
at na doctor ng
Anong, anong kinain mo ngayon? Jollibee or McDo?
Jollibee.
What did you eat?
Mm.
Anong kinain mo?
Coke and burger steak and water and milk tea.
Mm-hmm. And then, story time.
Papa.
Tapos, katapos mo kumain, saan ka pumunta?
Nagbili ng ayon ng
Saan yung binili mo kanina? Ipakita mo sa kanila. Wow! <laughs> Sa halagang one hundred pesos, nakabili si Chen. one hundred lang pera mo, di ba?
apa. Pero di lang
Paano ka nakabili ng one hundred plus? Sino nagbayad ng ano mo? <gasps> Kulang. Sino nagbayad?
ikaw.
<laughs> Ang daya mo. Kasi hindi mo plinas tapos kulang pala pera mo. Tapos, tapos natin dito saan na tayo punta?
Ah, dito sa madaming pakainan.
Eh, sabi mo, busog ka pa. Hindi ka pa, di ba hindi ka kakain?
Opo, di ba ikaw lang?
Ayoko kumain.
Wow. Ade, bibili na tayo ng milk.
Milk tea?
Milk?
Ah, sige, bili na tayo. Saan tayo bibili?
Pabilihan mo.
Ah, may grocery doon. Bili tayo dyan. May grocery dyan eh.
Okay.
Bili tayo dyan. Milk lang naman eh.
Opo.
Sige, tingin tayo.
Isa lang, di ba?
Ha?
Isa lang. Milk.
Bili tayo milk. Milk lang kulang mo, di ba?
Opo, milk lang. Kulang sa bahay. Ay, ay, ay.
And let's go!
Halika na.
Mm. Hindi. So, bye.
Bye.